Hindi lagi mao.
Muna.
Hindi.
Tura. Kuha.
Day,
Oh,
ali pa gud ari, day.
Taman.
Naa koy ipa-challenge nimo. Imuha na ning makuha nimo. Dalag bangko. Lingkod diya. Na, ato bang ano? Day, 100 oh.
Ah.
Makalod na ka ani og makuha nimo ni. Ako ani siyang ibutang diri sa box ug makuha nimo, imuha na, pero dili nimo pwedeng aswaton or hikapon ang box. Imuha na nang diskarte ug unsaon nimo pagkuha. Basta kay makuha jud nimo siya, imuha na.
Nasa kaon.
Dili ni makuha. May makuha.
Nara oh. Nara oh.
Sige, kuha ah.
Ah, dua, tulo. Lima. Tulo, dara oh.
Unsa pa buot pasabot ani?
Kwarta.
Kwarta gani, kwarta. Ya di ba ni mao?
Muna.
Hindi lagi mao.
Muna.
Hindi.
Tura. Kuha.
Kuha. Nga, binuang na imuha.
Ako, ikaw gabitbit anang box di ako.
Di ako. Oo.
Nani?